Tara po. Hirap ka maglakad? Hindi nga sir, lakad ka ano doon. Pupunta lang doon. Papunta rin doon, lakad ka. Excuse po.
Oo. Maglakad.
Sige sir, diretso ka na rito. Sige sir, pasok ka rin.
Sino pa po? Balikat. Tuhod.
Sige sir, puha mo na dyan.
Balikat.
So, konti lang kami ngayon. Yung konti.
Mm.
Kamay, kamay.
Eh, tangina yung konti. <laughs> ah, Ma- Marvin, John Paul, Hershey, dito kayong dalawa.
Kasi sir, kumakaway pa si sir eh.
Tatlo. Dito, dito, dito. Gusto niyo ng extra 1,000 sa sahod niyo? Ha?
Bakit?
Pag napatawan niyo to, nabibigyan kayo 1,000. Dali. Tingnan niyo katawa si Kuya.
Sakit dyan pag tumawag.
Okay, so, ano yan sa sir?
Ano, ano po eh.
Hindi makakapagsalita to ng malakas.
Tulog ako tagilid.
Asan yung asawa? Ano po nangyari sa kanya, ma'am?
Sa trabaho niya kasi yan siya nangyari sa kanya.
Hindi, nag-umpisa yan. Pagtulog ko.
Mm.
Tagilid. Tapos, pagbangon ko,
May tumunog.
may tumunog. Tapos parang hindi ko na maigalaw to.
Mm.
Tapos mga ilang minuto yon Natakot din ako kasi akala ko paralyzed na. eh. Tapos nung mga isang linggo, nakaramdam na ako pananakit sa likod.
Mm. Lalong tumindi. Mm.
Balikat tapos dito.
Mm.
Yun na. Yung dibdib ko sa baba.
Pina-check up mo.
Wala, hindi nakita sa x-ray ECG.
X-ray. Wala na.
Physical fit eh.
Saan tumunog yan? Nung nakahiga ka?
Nung pagising ko na rin, parang may narinig lang akong tik. Tapos, dito.
Saan tumunog? So yun. Huwag na patawa.
Si kuya.
Paul, Paul, halika dito, Paul. Paul, halika dito, Paul. Halika. Pakitaan mo nga ng transformation, Paul. Tangin na matatawa ko. Ipakita ko. Pero huwag mo ipakita sa akin dito, Paul. Halika dito.
Ay, kuya! Nahihirapan na!
Gago, hindi na makatawa. Ka- Ano yan, naipit na litid dun sa ribs. Hindi yan nakikita sa x-ray. So, hanapin natin. Dito talaga, dito talaga nagkakaalaman yung ano eh, sa kamay. Kasi yung sa spine, medyo litaw yon Sa ribs talaga, kahit, kahit kapain nyo yan, buo yan. Talagang hindi, halos hindi makakapa yung ugat dyan. So tara, hanapin natin. Tara, sir.
Lang, yung John Paul, dito ka nga. Ikaw nga dito.
Uy, gago, huwag mo nang patawanin. Tanga, masakit yan. Tagal ng t-shirt, sir. Tagalid na siya tumayo pala, oh.
Mm.
Tagilid na rin.
Oh, tagalin mo to, sir.
Tagilid.
Papaniwala ka dyan, hindi nga napit na ano.
Sige na, Eden. Uy!
Rosary na lang sana nilagay mo. Kasi doon yung kulay dito yung pa.
John Paul!
Ang ganito.
Pala, alam mo, pag ganyan hindi nakakatawa, pakita mo ng transformation. Tapos ganun mo. Tatawa lang tatawa yan. Sige, sir, higa.
Mm, kanina nga, gusto niya na magpapa-ER yun. Bago kami pumunta dito.
Nari maga ER dyan, ma'am.
Ano magagawa yan dyan mo?
Ano ER? Nasa si Tita?
Naiipit.
Doon sa kwarto nila.
Bossing, relax na muna nila. Bagsak mo muna. Huli. Siya.
Kaya mo tumawa pa.
Taas na kamay, sir. Taas na kamay. Dahan-dahan lang, ha. Yeah, taas na kamay, taas na kamay. Sige, bagsak, bagsak.
Bagsak lang.
Ah, okay lang, okay lang. Teka lang, nalabanan niya. Relax.
Ako si Dustin.
Huwag mo labanan.
Relax. W- Wala pa, wala pa.
Ah.
Teka lang, Shi, teka lang.
Hinga lang, boss.
Nawala sa kamay ko.
Huwag mo labanan. Relax mo sarili mo.
Ito natin kamay. Ito na yung namamaga. Oh. Ah, eto. Sakit.
Abo! Ah!
Relax. Relax, teka lang, nakalaban ka.
Oh.
Okay, nilabas ko na yung isa. Sigaw. Huh! Multiple ata yung nadamage si Kuya. Ay, wala na, wala.
Huwag mo labanan.
Ta taga ano lang sila eh, Tower B.
Paul, wait lang, Paul. Alis yan, Shi, alis yan. Nakakapa ko yung ano, yung tibok ng sayo, be.
Tower B lang Umalis ka dyan, oy! Pinapaalis na!
Baba mo, ba mo.
Oh, nakapikit ka.
Hmm.
Hindi mo kita, sir.
Oh. Oh, nakasiksik din to. oh. Masakit.
Bala sumigaw ko niya.
Tsaka yung, ito ano. Relax. Ito lang, nilalawa niya. Taas mo yung isang kamay.
Huwag mo labanan.
Hinga lang, boss.
Hawakan ko?
Hinga lang.
Ikaw lang.
Ano? Dali lang yun.
Sir, relax lang.
I-relax mo lang para maano kasi pag nilabanan mo yan,
Kaya nakalaban yung tiyan, nakalaban. Na, nilalaban niya.
babalik yan pag...
Huwag mo tigasan.
Huwag mo lalabanan sabi sa'yo eh. One month pa lang naganggal.
Yan lang, pagpahingay muna natin siya. Nilalaban niya eh.
Huwag mo ilaban, kalma ka.
Kalma ka lang, natataranta ka eh.
Kaya nga,
Sabi na eh.
huwag labanan.
Tagilid. Tagilid. Rico.
Wait lang, tagilid ko sir.
Wait lang. Kuya, ganito niyo.
Exercise lang sir.
Sige. Ano nga? Ayun na, nakuha ko na.
Parang tumunog.
Oo, pasok. Okay na. Oo. Oo. Oo, di ba? Tapos. Hindi yan nakikita sa x-ray. Kung ano-ano na pinagawa niyan. Ano sa pinagawa mo?
ECG.
Teka lang. Teka lang, hayaan mo na muna siya mag-recover. Huh, pasok. Hinga lang, hinga lang. Huwag mong pigilan. Tapos na. O, papahingayin na natin siya. Ha, naramdaman mo? Buga. Buga, ha?
Masakit konti.
O, kalma muna. O, pagpahingin muna natin si sir, maya-maya tingnan natin kung ano na mangyayari. Yung maga na lang, antayin na lang natin mawala. So God bless po sa lahat, kita-kita tayo mamaya. Cut. Okay, game. So, wala nang tanungan. Ayun, nakatayo na. Yung smile, yung smile.
Opo.
Yung smile. Eh, hindi.
Ah,
Nga, sir. Wala, wala.
ah, ganun.
Talon ka nga.
Siguro may unting maga pa siguro kasi phobia yun eh.
Talon, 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 talon. Di- Dinadaya mo ko yung isang paa mo, hindi mo binabagsak. Niloloko mo ako, ah. Ganun, oh. Ah.
Gawin mo para malaman natin kung may masakit pa o ano.
May masakit.
Kuya, abutin mo yung kisame.
Ayan, yan, yan. Wala.
Alala.
Meron siguro maga.
Yung baga. Pero hindi natusok.
Hindi na.
Ano lang yung parang pasa.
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 Hindi, maayos na yung salita niya eh.
Okay.
Parang katulad kanina.
Oh. Yung pasa na nararamdaman niya, yung pagkakabalik, pero tingnan niyo yung lakad. Sir, pwede tayo mag-sample ng lakad? Lakad tayo. Ah, hindi na siya baluktot. Ano kanina baluktot eh.
Mirot-mirot siya.
Ay, si ate, okay na ate yan eh.
Sino? Kaya mo yan. Papansin niya, hindi naman nag-exercise yan eh. Pwede na. Inuman mo kasi ng painkiller, tapos saka mo exercise.
Sir, pwede na po.
Sir, balik! Ano kaya tawag sa sakit na to? Ang dami na natin naayos, hindi ko pa rin alam yung tawag dito. Ano daw tawag sa sakit niyan nung pina-check up mo?
Ah, sir. Hindi naman nakita sa x-ray, sir eh.
Ay, Eto, pa- pakinggan nyo ah. Anong, anong sabi?
Sa X-ray, sa medical ko nung Monday, nagpa-medical ako.
Wala.
Ano naman eh, cleared lahat eh.
Normal.
Fit to work.
Ay, oo nga. Ikaw, may fit to work ka pa pala, no?
Hmm.
O, hindi ko alam kung anong tawag sa sakit na yan. Pero pag yan tinamaan yan, kahit ubo, kahit ihi, di mo magagawa talaga. Kahit pag...
Ipit ng ugat, sir.
Eh, ano lalagyan natin sa sakit mo?
Naipitan ng ugat.
Ipit na ugat.
Bilaok, no? Kasi hindi ka kanina makasigaw. Sigaw ka nga, sir.
Oy!
Ang pangit ng sigaw. Takot pa. Ha!
May ano kasi, yung maga pa nararamdaman ko pa yung maga niya.
Takot. Na ano. Okay, saka first time kong makahawak ng dalawang ribs yung tinamaan. Pinahilot ka daw eh. So paano? Ah, pag may ganyan kayong case, im- i-emergency nyo yan kasi promise, talagang hindi kayo patutulugin yan. Hindi ka makatulog ng mga nakaraan, no?
Hindi po halos araw-araw. Nakatulog ako 'pag mga kalagitnaan naiihi ka, wala, tuloy-tuloy na yun, hindi ka na makatulog.
Baka ngayon, di, diretso na tulog niya, ano?
Tulog talaga yan. Tamo yung mata niya,
Opo.
Parang hindi, parang inaantok na eh.
inaantok na nga, oh.
Eh, magmumotor pa, sir.
Antok na yung mata.
Siya pa driver.
Hindi, pahinga muna, para hindi matadtad.
Hinga mo na ha. Oo. So paano, ikakat ko na to. Hindi ko kasi alam kung ano yung tawag dun sa sakit. Pero marami nag-abang nito, ang dami nitong kasabay. Akala nyo, di ko napagaling, no? Maga lang kanina. Ah. <laughs> So paano, God bless sa lahat. Kita-kita tayo. Wala na po ako sa Antipolo, San Jose del Monte, Bulacan po. Sa mga gusto po pumunta dito, i-waze niyo po, Proper Drugstore, Norzagaray Road. Nasa unahan po yan ng Waze. So God bless po. See you.